Nabuwag ang isang drug den sa Taguig City kung saan apat na individual ang nadakip sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga operatiba sa Barangay Palingon, Tipas, Taguig City. Yan ang tinutukan ni Staff Sergeant Mary Rose Daet.
Estado sa nabuwag na hinihinalang drug den sa isinagawang Joint Anti-Illegal Drug Operation na pinangunahan ng District Drug Enforcement Unit mag-alas nuwebe ng gabi sa Barangay Palingon, Tipas, Taguig City. Matapos ang isang linggong surveillance, dito na inaresto ang mga sospek na kinilalang sina alias June, isang high-value individual pusher, alias Michael, street-level individual pusher, alias Joy, street-level individual user, at alias Bell, street-level individual user.
Kasi yung mismo yung John G na yung na H B I, siya mismo yung may-ari ng bahay. Tapos yung kasama niya isang yun yun ang kanyang kasama doon sa bahay. At saka doon nga binabagsak yung droga. So continuous yung follow-up operation nila. Tapos uh, conduct uh, validation doon sa mga uh, reveal ng mga ano, yung mga nahuli natin. At saka yung si John G, so meron na siyang mga previous cases.
Nasabat sa operasyon ang tinatayang walumpu gramo ng shabu at may standard drug price value na two hundred seventy-two thousand pesos. Na-recover din sa kanila ang isang kalibre ng baril at mga bala. Lumabas pa sa investigasyon na magkakaibigan itong mga sospek.
Magkaano-ano kayo?
Magkaibigan.
Kaibigan. Ah, yung dalawang lalaki na aresto, ah, kaano-ano rin?
Hindi ko po kilala yun. Hindi ko po kilala. Siya lang ang kilala ko.
Yung isa po hindi namin kilala, pero yung isa po, doon po ako sa kanila nakikitira. Bali, uh, po, kuya-kuyahan ko po siya. Doon ako nakatira sa
Ang mga naarestong sospek ay nakapiit na sa Taguig City Custodial Facility at nahaharap sa mga reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Mula dito sa Southern Police District, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Staff Sergeant Mary Rose Daet. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.